Limang lalaking sangkot naman sa pagnanakaw ng ilang laptop sa isang paaralan sa Maynila arestado. Radyoman Lestor Aler sa balita.
Nasa kote ng pulisya ang limang lalaki kabilang na ang dalawang menor de edad na sangkot sa pagnanakaw sa isang paaralan sa J. Posada Street, D P W H Compound, Barangay nine zero five, Punta Santa Ana, Maynila. Ang mga sospek pinuntirya ang hindi bababa sa tatlumpung mga laptop na nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso, kung saan pito lamang ang narecover mula sa mga sospek. Ayon sa pulisya, nitong Martes nang matagpuan ng mga guro na sira ang doorknob at storage cabinet ng kanilang faculty room at nalamang nawawala na ang ilang mga laptop. Sa pag-ikot ng pulisya sa lugar, tumambad rin sa kanila ang isang butas sa likod ng paaralan na pinaniniwalaang dinaanan ng mga sospek. Dahil dito, agad na nagkasa ng operasyon ng pulisya kung saan isang tanod ang nakakita sa mga sospek nang mangyari ang krimen. Ayon naman sa barangay, hindi lang umano isang beses nilooban ang naturang paaralan noong kasagsagan ng masamang lagay ng panahon.
Actually, yung mga minors na yun, eh, talaga namang mga typical na natin talaga mga ano talaga rito sa ating lugar, no, yung mga lilikot ang kamay. However, uh, may marami pala at ilang beses po palang pinasok yun, hindi lang po isang araw. Kung ano po yung tagal ng bagyo, eh ganoon din po katagal nila, ika nga, itinira po yung ano, mga laptop. At uh, iba-ibang tao po ang kanilang, kanilang mga kasama.
Lumalabas din na ang utak umano sa krimen ng dalawang menor de edad na pawang nasa kinse at disisiete anyos. Dahil pag-amin ng isa sa mga sospek na inaya siya ng isa sa mga menor de edad na magnakaw sa loob ng paaralan, habang ang dalawa namang sospek ay ibinigay lamang sa kanila ang ninakaw na laptop kung saan isa sa kanila ay ibinenta ito sa halagang higit isang libong piso. Samantala, hindi isinasantabi ng pulisya na posibleng inside job ang nangyaring panloloob ng mga sospek.
Tinitingnan po namin yung possibility kasi mga kabataan po itong mga naging suspect natin and posible po na naging estudyante sila dun sa school or may mga kaibigan po sila na estudyante doon at nakikita po yung mga laptop.
Kasalukuyang nakakulong ang tatlo sa Santa Ana Police Station six habang sumasailalim naman sa Determination of Discernment ang dalawang menor de edad na nasa pangangalaga ng D S W D. Maharap ang mga naarestong sospek sa kasong robbery. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak R M N.